Beach, mga idol, tag-iya.
Oh.
Yo, magkano renta dito?
Ah,
Pag overnight?
six hundred lang.
six hundred.
Ah, five hundred lang.
Anong pangalan ng beach?
Paggamit og ano kanang ten. Ah, bi, ah kining tawag ni cottage, cottage.
Mm.
Additional two hundred, bali five hundred.
Additional. Anong pangalan ng beach?
Ah, one Jubal, Tingkasan Island Beach Resort.
Wow. Mo ni tag-iya sa beach, mga ka-idol. Si unsa pangalan nimo nga tinuod?
Rafael Balindo.
Oh, kontaka lang ninyo naman sa Facebook kung mag-rent mo cottage.
Hmm.
Tapos pwede mo mag-overnight ngani, nindot kay ilang beach oh.
Hmm.
Pwede ka mo kuhaon sa sa Balakson.
Tingkasan, ah, Balakson. Na doon ako ilan sa
Oh, naman sa lansa mga
Wawalik na na pag
ka-idol ka na oh. Mo na makuha duha ka buok lansa.
ah, Tingkasan Island, Tingkasan gapon ang pangalan na.
Hmm, Tingkasan. Unsa may mong maingon ngani, Dol? Unsa may maingon nimo dinhi sa ilang beach?
<laughs> Di ka mo kay Nindot kayo.
Ikaw kay naa mang ka dinhi. Unsa may maingon nimo? Nindot dai ko ng mga idol.
Mabalik-balik. Sa kung mayroon kayong mag-order kayo ng mga seafoods, ana ah, pero mag-order mo ngayong araw na to pag ugma na na.
Mm. Mm.
Ana na na. Kuan kaya mga idol, mga
Oh. Mga idol mo lang ni kontaka pa mga idol ha. Direkta sa atong mga
Ay, daw kwarta ko na na kanang mga vlogger. Uy, mga kwarta oy.
unsa may maingon ninyo dinhi nga beach? Huy. Huy. Unsa may maingon nimo nga beach ngani? Dol. Ikaw dai, unsa may maingon nimo nga beach?
Oh, ngayan.
Ha?
Ngayan.
Oh, ang ayan? Oh. Okay kayo, okay? Ah, okay.
Sulit ang pagrenta sa <laughs>
Sulit ko no. Unsa may ingon nimo day?
Sulit ya pag kayo lang, ah, parang exclusive mo.
Sulit ang renta sa
Hmm. Oh, sige yo. Exclusive yo basta.
Exclusive ang rent kung kamo lang.
Wow. Okay kayo?
Exclusive pero way bayad dugang kanang parang kamo lang ang nangaligo diri sa isla.
Wow.
Isla Tingkasan Island.
Mm, mo ni tag-iya mga idol ha. Na yung mga kuan din eh.
Dili mag ten ten building hanggang dito ngadto pa dong.
Mm.
Daghan din mag ten building di sa mga.
Yan ang cottage mga idol.
Ya ilaw magdamag ang ang kuha sa suga.
May suga, may suga pwede mo magdagkuan.
Magdamaga na.
Sounds. Mga idol ha, nakaha ilang kuan. Ilang
Ako na pa sila kay unya para di na ko mag susilde.
hintaha. Nindot kay din ni mga idol. Ilang beach mga idol. Pwede mo overnight.